Mapindatan nga talaga, no.
Uy, ayan na.
Ey!
Ayan na. Yun.
Saan tayo pupunta?
Ay, putang ina. Lunod na tayo.
Ay? Wala nang yacht
Nag-trophy, putang ina.
Yeah, luto ko lang yung dalawa next.
<laughs> Nakshoot ah.
Eh, nakapwesto na ako dito.
Ito nakuha ko.
Yung boat, palayo ng palayo. Pwesto-pwesto na. Wala, tayo mo si ano. <laughs>
Talon, talon.
Ladder. Kaya banat.
Basang basa sa ulan. Tara, World 3.
Kalma muna. Libutin natin.
Mapindatan nga talaga, no.
Uy, ayan na.
Ey!
Ayan na. Yun.
Saan tayo pupunta?
Ay, putang ina. Lunod na tayo.
Ay?
<laughs>
Tangawak ka lang.
Layo na natin mga idol. Sana.
Oh, tanay Dana.
Ako naka-lowest na ako. 20, 14 FPS na ako. 50.
Tano, parang silver yan, no?
Uy, putang ina.
Sige, magstay ako sa boat. Magstay ako sa boat.
Tingnan mo yung ano, general chat, tan.
Dito lang ako.
Yeah!
What?
Uy, ano yun?
Gago, may sea beast!
Uy, shit! Gago, naka-high graphics ako. Uy,
Uy, may sea beast!
Uy, putang ina nyo.
tangina mo, bala ko dyan. Shit.
Gago, we're dead. Okay lang. Tangina pa.
Naka-high graphics pa mo ako, wait lang.
Wala na.
Sir,
Ay, gago, wala na. This is it.
Wag nyo aggro, wag nyo aggro.
<laughs>
We out, we out, we out.
Oh, we out. Wala nga tayong ano eh.
Ay, putang ina nyo. Hindi to island, tropa.
Ano to?
ano to?
Malaking halimaw to. Gago kayo.
Ay!
<laughs> Bumalik ko sa driver natin.
We are screwed. Nabulag din ako eh. Akala ko copper. Tanay dana. Tignan mo oh.
Oo nga.
Naman, saan?
Nakakalaki ni sa'yo, Nathan.
Puta, GG na nga tayo dito eh.
Panahin nyo, panahin nyo. Hindi pa yan, hindi pa yan. Kill this bastard.
Quit, quit na lang to, quit.
Platinum tarantadong serpent. Eh, yung boat.
Ay, wala na!
Wala na.
Wala na, lock.
<laughs> Wala na.
Nantay yung katakas dito. Siba na susundo sa atin. Gisingin nyo nga.
<laughs> Tang ina mo.
Ah, nakuta ka ah. Bababa ka pa ah. Ano?
Hindi, pero either way. Uy, mataas siya.
Uy, ano yun? Ano yun?
<laughs>
Bakit gumaganon?
Hindi sigaw.
Hindi, either way, kung nag-boat tayong palayo dito sa island, patay rin tayo sa putang serpent na to.
Uy, gago, nahulog ako!
Uy, putang ina mo.
Ay!
Patay na yan.
Kahit mawawala, kakainin yan, tarantado ka.
Shit!
Buto na, naka-agro sa amin.
<laughs>
Patay na to, patay na to. Promise lang, promises.
Patay ka sa akin.
Tanay, tap.
Tangina mo ka.
Pang! Kunin nyo, kunin nyo, kunin nyo.
Uy, ano yun? Ano yun? Nahulog.
Kunin nyo, kunin nyo, kunin nyo.
Yeah.
Serpent meat. Putang ina.
Ah, nalunod ako.
Uy, I'm drowning. I'm drowning as fuck.
Di mo nakita yung recipe?
Ito ang tinatawag na screwed. Tang ina nyo. <laughs>
Screwed nga. Layo pa mo.
The new server? Uy, shit!
Uy, may bago na naman.
Nagising na!
Uy, tang ina mo, ginagalit mo. Huwag mo patayin. I'm out, bitches. Sa kabilang ano na ako, sa tahimik.
Tahimik, di tahimik dyan, loko.
Kaya ko kaya to? Kaya ko kaya to?
Kaya,
Kaya ko to, no?
Walang tahimik dito.
Kaya ko to, kaya ko to.
kaya, kaya.
Putang ina.
Oh! <laughs>
<laughs> Gago!
Gago, yan na, gising na siya. Ton, halika dyan!
Putang ina, gising na isa.
Puta, halika na. Bang! Loko, nagising na siya. Hindi, dapat ata nag-stay tayo dun eh.
Putang ina nyo, malulunod na ako.
Putang ina, GG sa si Elton.
Dapat ata nag-stay tayo dun eh.
Ang GG's, gago.
Hindi, hindi. Ayun o.
Tumumba na.
Kita mo, nakita mo? Ayun o, ayun o. Nag-submerge na yung tarantado. Timing, good timing.
Ganun na lang yan, oh.
Fuck.
Kailangan ko ng sad song, guys.
<laughs> Ganyang posisyon, ay, loko. Sulit ang ano, pinuntahan natin.
Hi, shit. Hi, shit talaga.
Ito, Tan, masarap dito magmuni-muni yan.
Alam nyo, nagets ko na. Isa sa atin mag-sacrifice. Babantayan yung gamit. Babantayan ko gamit nyo. Baka matay kayo. Build kayo yung boat doon. Balikan nyo kami dito.
Alam ko na.
Wala na isa.
Puta na na. Wala na si Elton. Tang ina mo, Ton.
Patay na ako.
Nantok na si Gago.
Hindi. Here comes Kobe Bryant! <laughs>
Puta.
<laughs>
<laughs> Mautak ka gawa.
Ah, puta.
Oy, pare. Bang! Bang!
Yun.
Nabuhay stranded. Napaka-useless ng feeling.
Talaga.
Shit. Lambor.
Kumusta ka dyan, Tan?
Ito. Relax.
<laughs> Ano yan, nire-rescue din natin ulit sila, ano, sila Kobe Bryant tsaka Odin.
<laughs>
<laughs> Ay, na.
Dito, may lutuan na.
Pangalan ng Leviathan, Three Nipples.
Sarap. Binigay mo na yung ano sa akin, Tan? Bigay mo sa akin yung ano, leather.
Drop ko na.
Eh.
Puta yung daan, lakas ng hangin. Oh, babangga pa sa akin. Hmm?
Di man sa liliko. Ah, puta. Tanga. Ayun, no.
<laughs> Eh, tas na ito, romantic. My Prince Charming. <laughs>
<laughs> Kobe Bryant.
Wow, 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 wow! The food is sliding off!
Ayun, namatay na naman yung...
Ito, na, nakain ko lahat. Sup, Ton? Where have you been?
Ang ina mo.
Tara, biyahe na ulit! Woohoo! Balik ka na, Tan.
Kain, kain.
Iwan mo yung gamit mo dyan.
Iwan mo na yung mga kailangan mong iwan. Uy, tarantado ka.
Uy, huwag niyong kukunin yan.
Mag-slide yan. Uy, nag-slide na. Putang ina mo.
Putang ina mo, pagkain yan. Uy, no.
More than I can take.
Uy, gago. Bumangga na ako. Okay nang ina mo ah. Gago ka. Uy, shit, dalawa.
Ge. Try mo. Akong block.
Yeah.
Teamwork, teamwork. Makes the dream work.
Yung teamwork, wala na akong ano. Energy. <laughs>
<laughs> Ako naman. Block.
Pang.
Tarantado ka.
Uy, shit! What's this? Ang ina mo. Gago ka. Patay.
Ano?
Wait lang, wait lang. Bagay mo. Eh,
Ay, wag. Ayoko
Cave ba
tanga na, patay ko na
muna.
to?
sana yung crow.
Puta, hindi to cave.
Hindi man cave yan.
Yun.
Uy, tanga na mo. Meron na nga.
Putang ina. Putang ina mo.
Ay, dana, ba't yung pinalo ko?
I'm fucking Thor, bitch.
Uy, gago ka! Uy, shit, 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 shit! Huwag yung papasok dyan, loko.
<laughs>
Kompleto lahat. Skeleton, ghost.
Uy, putang ina.
Putang ina nyo, ba't nyo binuksan?
Buksan nyo pa, putang ina nyo.
Tsaka, palapitin mo sila, Tan, tapos i-block mo yung
Palag, palag. Ina nyo.
Namatay ka na.
Tang ina ka pa.
Let me out!
Pa. Putang ina nyo.
Gago ka.
Wala na. Wala na.
Close all the doors.
Yun. Palag na sa quit.
Miss ko si Kobe Bryant.
Ito circling, gago. Di ko napulot.